Good evening everyone, welcome to my vlog. At tayo guys ay aalis na, no? Uuwi na tayo guys dahil tapos na ang isang araw. At ngayon ay papalabas na tayo guys dito sa SM. Yan o, ang bibilis nila guys. <laughs> Sige, hataw kayo. Dahil ako ay chill chill ride lamang. Kayo na ang bahala. Kakahiya, panay ako na overtaken. <laughs> Wala mang karga tong bus na to ah. Basiyo siya. Etam. Ang bilis lang ng biyahe guys. Parang wala na ata akong gas ah. <laughs> Dalawang bar na lang to guys. Bukas na ako magpapagas. Ayun no. Palabas na tayo dito sa CDC Clark, no. Andito na tayo malapit sa gate 1 na naman to. Gate 1 ba to? Hindi ko alam kung anong gate to dito guys. Palapit na sa amin guys sa kanto, no. Oy. Kala ko didiretso. <laughs> Hindi pala. Malapit na tayo guys sa papasok sa amin, no, sa kanto sa kanto na to. Doon pa unahan guys. Doon pa banda. Hindi pala dito, doon pa banda. <laughs> Ayan ay papasok na sa amin diyan sa may stoplight na yan. Alright. Iyan o. Oh, ha? Ay.
Talagang ako ay magpapaalam na sa inyo guys. Hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood sa mga vlog ko na nai-upload ko guys, at sa inyong suporta, FB friend, viewers, at doon sa mga nanonood sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat guys sa inyong suporta sa channel ko lang. Ilan-ilan pa lang yung mga viewers ko doon guys. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe doon. At sana po dumami pa yung mga subscriber ko doon, no? Pray lang tayo na dumami. Kahit walang manonood sa mga vlog ko, okay lang yun guys. Basta ako masaya ako sa aking ginagawa guys, no? Dito lang ako masaya sa mga ginagawa ko, sa pagbablog. Kahit walang manood doon, may manood, salamat. Kung walang manood, salamat rin. Wala naman akong mawawala sa akin guys kung walang may manonood, no? Basta ako, masaya ako sa ginagawa ko guys. So ayan guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Magpapaalam na ako sa inyo. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.